Ala, hilak man eh. Duulo na nako, bi. Mes, hilak ha?
Daan ko sa akong kauban. Ako na lang isa dari.
Tanawa lagi. Ay, lagi salig sa imong barkada lagi. Awa, ibiyaan ni noon ka.
Gani, ikaw na lang nako ni pag-uli oy.
Ayaw ka balaka. Namo ko halin diri.
Rens, ihatag nimo na sa kuha.
Oh, ihatag ko ni. Naluoy ko si Mua ba.
Unsa man ari? Ihatag man imong halin.
El, el mo diha, El. El. El mo diha, El. Oh, bagaa pa ni oy. 100 ay halin. Uy, bintaha kay mga tao dito oh. Uy, naunsa man ning bayana? Naghilak man. Uya, uy. Tuon ko ni be, luoy man.
Yaan man ta, way mga klaro ng barkada.
Ala, hilak man eh. Luulo na nako, be. Hello, miss. Hilak ha?
Kinsa man ka?
Ay, namaligya ako, miss. Ngano nihilak man ka? Unsay problema di ay?
Daan ko sa akong kauban. Ako na lang isa dari. Wala ko'y kwarta.
Tanawa lagi. Ay, lagi salig sa imong barkada lagi. Awa, ibiyaan ni noon ka.
Gani, unsaon na lang nako ni pag-uli oy.
Miss, unsa di imong pangalan?
Si Audrey di ay.
Ah, si Audrey. Si Rins di ay. Nya, unsaon imong pag-uli ron? Wa man kay kwarta.
Renz, ambot ani oy, unsaon na lang nako ni.
Nah, ayaw ka balaka. Namo ko'y halin diri.
Renz, ihatag nimo na sa kuha.
Oh, ihatag ko ni. Naluoy ko si Mua ba. O di ara oh.
Salamat, Renz.
Unsa man ni si Rins? Gihatag noong halin. Karon lang ka. Uy, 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 Rins. Unsa man ari? Gihatag man imong halin.
Kuya, luoy kay kuya. Gibilin ra sa barkada. Tabangan ako, kuya.
Ala, kinsa di ka?
Ako'y kuya ni Renz. Ikaw ba? Salamat na nimo. Ngano naguban-uban ka? Awa, nabilin noon ka.
Kuya, ay pag inana, kuya. Ako biya na manigya.
Uy, maluoy, ang tawon ka sa kuha, uy. Wala man ako tuyo ah.
Ah, minus pa kay Meghalin. Di ko musugot.
Kuya, musugod ka sa dili. Ihatag ko ni.
Unya, tapli na ka mama.
Kuya, miss, imuha na na. Pasensyahin na si kuya ha.
Salamat, Renz.
Adto na ko.
Yes, makauli na jud kog balay. Salamat, Renz.
Sige, amping sa biyahe ha. Ay, hulat sa.
Unsa man, Renz?
Tagaan di ka isa ka tiil. Palo na, aron di ka gutmon. Nya, adto sa ko.
Kabugoy nimo, Renz, gipadala pang plato.
Ana man na, remembrance ba?